A'udhu billahi minasyaitanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ato lang ning hatagag eksplanasyon, no, kaning usa ka comment sa atong amigo. Ang iyang giingon, si Jesus lang ang kailangan para makapasok sa langit. Pag sinabi mong si Jesus ang kailangan para makapasok sa langit, tama. Pero pag sinabi mong si Jesus lang, doon ako disagree. Doon kami hindi sumasang-ayon kung sabihin mong si Jesus lang ang daan patungo sa langit. Dahil lahat po ng mga propeta, sila ang daan patungo sa Diyos sa kanilang panahon. Dahil sinabi, ang sabi niya ito, dahil sinabi ni Jesus, "Ako ang daan, ang katotohanan at ang buhay. Walang makakapunta sa Ama kundi sa pamamagitan ko." Juan 14:6. Itong bersikulo na ito ay sinasang-ayunan ko eh, na sa panahon ni Jesus talagang walang makakapunta, walang makakapasok sa langit sa kanyang panahon kasi siya ang daan eh. Bawat propeta, sila ang daan papunta sa langit. Kaya sa panahon ni Jesus, tama. Siya ang daan patungo sa langit. Pero pag sinabi mong siya lang, doon ako disagree. Doon ako tumututol na kung sabihin ninyo na si Jesus lang ang daan, hindi po. Dahil lahat po ng propeta sa panahon ni Moises, si Moises ang daan patungo sa Diyos. Sa panahon ni Abraham, ni Isaac, ni Jacob, sa bawat propeta sa kanilang panahon ay sila ang daan patungo sa Diyos. Pagdating ni Jesus, siya ang daan. At pagdating ni Propeta Muhammad, siya rin ang daan patungo sa Diyos na tunay. <clears throat> Kaya doon kami disagree sa kung sasabihin mo na si Jesus lang. Kasi kung si Jesus lang, paano yung mga tao na namatay na bago pa isilang si Jesus, kung si Jesus lang? Pero kung sabihin mo na lahat na propeta ay sila ang daan, abay tama yun. Pero pag sabihin mong si Jesus lang, aba, nasa isip mo na yun. Yan lang ang doktrina ng Christianity na sinisilsil sa utak ng tao na si Jesus lang. Doon kami disagree.
Ito pa sabi niya, wala pong relihiyon na nabanggit sa Biblia para iligtas, para sa kaligtasan. <clears throat> Wala daw relihiyon. Isa po itong Kristiyano na nag-comment doon sa aking post at sinabi niya na wala daw relihiyon ang tinuturo ng Biblia. Wala pong relihiyon na nabanggit sa Biblia para sa kaligtasan. Alam niyo po, kapatid, ganito. Kung ang Biblia ay salita ng Diyos, kung naniniwala ka na ang Biblia ay salita ng Diyos, bakit po walang relihiyon na nakasulat sa Biblia? Bakit hindi sinulat ng Diyos na ito ang relihiyon ko, ito ang Roman Catholic, bigay ko sa mga tao, itong Iglesia ni Cristo, ito ang relihiyon ko? Bakit hindi po sinulat ng Diyos? Kung iisipin po ninyo, ang Biblia po ay hindi nagtuturo ng tunay na relihiyon. Kaya lahat ng tao na humahawak ng Biblia ay gumagawa na lang ng kani-kanilang mga relihiyon, kani-kanilang sikta. Kaya itong sinabi mo na si Jesus lang ang kaligtasan, itong lang galing lang to sa utak mo. Dahil ang sabi ni Jesus, ang tunay na kaligtasan ay ang pagkilala, ay ang makilala ang nag-iisang tunay na Diyos. Yung Diyos ni Jesus, kailangan mo yung makilala para ikaw ay maligtas. At si Jesus bilang isang sugo. Yun po ang tunay na kaligtasan eh. Kaya doon sa Biblia, talagang walang relihiyon na tinuturo ang Biblia. Kaya hanapin po ninyo ang tunay na relihiyon. Buksan po ninyo ang inyong isip at puso. At pinapaalam ko po sa inyo na ang Quran ang tunay na salita ng Diyos at ang Islam ay nakasulat sa Quran litra por litra na ito'y relihiyon na galing sa Allah at ito ang relihiyon na tatanggapin ng Allah sa kabilang buhay. Ito din ang relihiyon ng mga unang propeta. <clears throat> Propeta Moises, Propeta Abraham, Propeta Jesus at Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Propeta Noah. Ito ang kanilang relihiyon, itong Islam. Submission to the will of true God, the Creator Allah. At kapayapaan, peace. Ito ang Islam. Ang Islam ay pagkilala sa iisang tunay na Diyos. Yung sinasabi ni Jesus sa Na kilalanin ang iisang tunay na Diyos. Yun ang diwa ng Islam, na kumilala ikaw sa tunay na nag-iisang Diyos. Ito pa sabi niya, dahil ayon sa Ephesians chapter 2 verse 8 to 9, sapagkat dahil sa kagandahang loob ng Diyos, kayo ay naligtas dahil sa pananampalataya, at ang kaligtasang ito ay kaloob ng Diyos at hindi sa pamamagitan ng inyong sarili. Hindi ito bunga ng inyong mga gawa, kaya't walang dapat ipagmalaki. Ephesians chapter 2 verse 8 to 9. Alam mo kapatid, suriin mo kung kaninong sulat itong Ephesians. Kung itong chapter na ito ay galing ba sa Diyos o galing lang sa utak ng tao na sumulat nito. Alam mo naman na ang Diyos sa araw ng paghukom ay <clears throat> hinahatulan po ang bawat isa ayon sa kanyang gawa. Eh, paano mo masasabi na anong sabi mo? Ang kaligtasang ito ay kaloob ng Diyos at hindi sa pamamagitan ng inyong sarili. Hindi ito bunga ng inyong gawa. Paano mo masasabi na ang kaligtasan ay hindi bunga ng inyong gawa? Sa araw ng paghukom, hahatulan ang bawat tao ayon sa kanyang ginawa na mabuti at ayon sa kanyang ginawa na masama. Alam mo, ang chapter na ito, Ephesians, pag-aralan mo. Kung ito ba ay galing sa Diyos, ito ba ay salita ng Diyos? Dahil sa Islam, hahatulan po tayo. Ang lahat ng tao ay hahatulan ayon sa kanyang ginagawa dito sa mundo. Sabi ng Allah, <clears throat> kahit gaano pa kaliit ng iyong nagawang mali, ay makikita mo yan sa araw ng paghukom. At kahit gaano kaliit ang nagawa mong tama, ay makikita mo sa araw sa paghukom. Kaya hahatulan po ang bawat isa ng tao ayon sa kanyang ginagawa. At sinasabi mo na ligtas ka na dahil sa pagkapako ni Jesus. Alam mo kapatid, galing din ako dyan eh. Noon naniniwala kami na yun ang kaligtasan. Maniwala ka lang na si Jesus ay napako at namatay sa krus, ligtas ka na. Pero napag-alaman ko at napag-studyhan ko na mali.
Hindi pala tama ang doktrina na yan dahil kung yan ang makapagligtas ng tao, kahit yung mga kriminal, yung mga rapist, mga tulisan na naniniwala na si Jesus ay namatay at napako sa cross, ligtas na sila. Paraiso sila. Makapasok sila sa langit. Unfair po sa mga taong gumagawa ng mabuti. Kaya ang Diyos po ay fair. Kanang ang kanyang paghatol ay walang nilalamang. Kaya hahatulan po tayo, hahatulan po ang tao ayon sa kanyang ginagawa dito sa mundo. Kaya pag-aralan niyo po ang doktrina na yan. Basta lang maniwala ka lang na si Jesus ay napako, ligtas ka na. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.